Bilang paggunita sa buwan ng Araling Panlipunan, narito kami sa Paaralang Sekundarya ng New Era upang magsagawa ng tanong pangkasaysayan. Kaya't halina't samahan kami!
Kaya halina, samahan kami. At ngayong araw, atin ang kasamang ating mga kalahok para sa ating tanong pangasaysayan.
Magandang araw mga kuya at ate. Um, anong pangalan ninyo at saang section kayo galing?
Ako po si J. Francis Gutierrez, galing sa ten Morganite po.
Ako po si Miss Ed Biadel, galing po sa Morganite.
Ako po si Prince Harry Giyang, galing po Morganite.
Ako si Jade Goze, galing ten Amethyst.
Handa na ba kayo? Arat na!
Para sa ating unang katanungan, ilabas ang mahiwagang ballpen. Makinig na. Sino ang tinaguriang utak ng Katipunan? Kuya, dahil ikaw ang nakuha ng ballpen, ano ang iyong kasagutan?
Emilio Jacinto po.
Tumpak!
Para sa ikalawang katanungan, ano ang pinakaunang kabihasnang nabuo sa Asya?
Mesopotamia.
Tumpak! At para sa ating huling katanungan, ano ang kauna-unahang universidad na itinayo sa Pilipinas? Ate, dahil ikaw ang nakuha ng ballpen, ano ang iyong kasagutan?
University of Santo Tomas.
Tumpak! Let's go!
Para sa bonus na katanungan, anong taong itinatag ang paaralang sekundarya ng New Era? Muli, anong taong itinatag ang... Ah! Dahil ikaw ang nakakuha ng ballpen, ano ang tamang kasagutan?
nineteen eighty-two.
Bago magtapos ang episode two ng Itanong Mo, naway may natutuhan at may napulot kayong aral sa videong ito. Bago namin opisyal na tapusin ang episode na ito, pipili kami ng dalawang may pinakamagandang trivia about sa kasaysayan ng Araling Panlipunan sa comment section at mananalo ng fifty pesos load.
At muli, kami ang Mandaragit. Please like, comment, share, and subscribe sa aming mga social media channel para lagi kang updated sa kaganapan sa ating paaralan. Hanggang sa muli, Mandabel!
Hanggang sa muli, Manda Bells! Bye-bye!